Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Ang buhay ni Santa Monica. Si Monica ay may lahing Berber. Ipinanganak siya noong tatlong daan at tatlumpu't dalawa sa Tagaste, matatagpuan sa modernong Souk Ahras, Algeria. Pinalaki siya ng kanyang mga magulang bilang Kristiyano at pinakasalan siya sa isang mas matanda at paganong lalaki na nagngangalang Patricius. Siya ay isang tao na may mahusay na enerhiya ngunit mayroon ding isang marahas na ugali at sexually promiscuous. Gayunpaman, ang kanilang anak na si Augustine ay nagulat na, bagaman ang pang-aabuso sa tahanan ay karaniwan noong panahong iyon, dahil sa pagpapasakop ni Monica sa kanyang asawa, hindi niya ito binugbog. Ang kanyang paglilimos at ugali ng pagdarasal ay inis sa kanya ngunit naging dahilan upang igalang siya nito. Sa pamamagitan daw ng kanyang tamis at pasensya, nagawa niyang magkaroon ng magandang impluwensya sa iba pang mga inaabusong asawa at ina. Alam nilang nagdusa siya gaya nila at naantig din sila sa kanyang halimbawa. Nagkaanak sina Monica at Patricius ng tatlong anak, si Augustine ang panganay, si Naviges ang pangalawa, at isang anak na babae, si Perpetua. Pinasaya siya ni Augustine dahil sa kanyang mga tagumpay bilang iskolar at guro ngunit ikinahihiya din niya ang kanyang debauch na estilo ng pamumuhay. Nanirahan si August ng sampung taon kasama ang kanyang may bahay at naging Manichaean din. Bagaman hiniling ni Monica sa isang obispo na kumbensihin si Augustine sa kanyang mga pagkakamali, hindi niya nagawang baguhin ang binata. Sinabi niya sa ina na patuloy na ipagdasal ang kanyang anak. Sinabi niya sa kanya, imposibleng mamatay ang anak ng napakaraming luha. Nang mamatay si Patricius, pumunta si Monica sa Italia upang samahan ang kanyang anak. Siya ay nasa Roma ngunit pagdating niya ay pumunta na siya sa Milan kaya sinundan siya nito doon. Sa pamamagitan ni Street Ambrose, obispo ng Milan, nagkaroon siya ng kagalakan na makita si Augustine na may edad na dalawampu't walo na nagbalik loob pagkatapos ng labimpitong taon ng kanyang mga panalangin. Ang mag-ina ay gumugol ng anim na buwan sa Cassiacum, pagkatapos ay bininyagan si Augustine sa simbahan ni San Juan Bautista sa Milan. Pagkatapos ay nagpasya silang bumalik sa Africa, huminto sa Civitavecchia at Ostia. Dito namatay si Monica. Ang taon ay tatlong daan at walumpu't pito at siya ay limampu't anim na taong gulang.
Ang kanyang huling mga salita sa kanyang anak ay, may isang bagay talaga na nais kong manatili ng kaunti sa buhay na ito at iyon ay ang makita kitang Kristiyano bago ako mamatay. Sinagot ito ng aking Diyos ng higit pa sa kasaganaan, kaya't nakikita ko kayo ngayon na kanyang lingkod na tinatanggihan ang lahat ng kaligayahan sa lupa. Ano pa bang gagawin ko dito? V E N E R A T I O N. Si Saint Monica ay inilibing sa Ostia, at sa una ay tila halos nakalimutan, kahit na ang kanyang katawan ay inalis noong ika-anim na siglo sa isang nakatagong crypt sa simbahan ng Santa Aurea sa Ostia. Inilibing si Monica malapit sa puntod ng Street Aurea ng Ostia. Noong ikalabintatlong siglo, gayunpaman, ang kulto ng Street Monica ay nagsimulang kumalat at isang kapistahan sa kanyang karangalan ay iningatan noong ikaapat ng Mayo. Noong fourteen thirty ay iniutos ni Pope Martin the Fifth na dalhin ang mga labi sa Roma. Nang maglaon, ang arsobispo ng Rouen, Cardinal de Stuteville, ay nagtayo ng isang simbahan, ang Basilica di San Agostino, at idineposito ang mga labi ni Street Monica sa isang kapilya sa kaliwa ng mataas na altar. Bilang bahagi ng isang libo siyam na raan at animnapu't siyam na rebisyon ng kalendaryong Romano Katoliko ng mga santo, ang kapistahan ni Monica ay inilipat sa ikadalawamput pito ng Agosto, isang araw bago ang kapistahan ng kanyang anak na si Saint Augustine. Pagkumpisal ni San Agustin. Ang buhay ng ating Street Monica ay isinulat din sa isang aklat na ginawa ng kanyang anak na si Street Augustine. Upang lubusang masaksihan ang buhay ng ating patron, kasama ang kanyang anak, isang elektronikong kopya ng aklat na ito ang ibinigay sa atin. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?